Di ba? Inumin ko?
Ewan ko sa'yo.
Hmm, talagang mahal na mahal mo talaga ako. Ay, painumin mo ako ngayon?
Ano? Ano to?
Uy, may pasalubong ka sa akin, Red Horse!
Ano to? Ano pasalubong?
Akin to? Uy, salamat ha. Mahal na mahal talaga ako.
Anong pasalubong?
Pinasalubong mo ko, Red Horse?
Ano? Hindi.
Akin to? Sa salamat!
Anong akin?
Ay, mahal na mahal talaga. Mahal na mahal talaga ako nito. Ay, may pasalubong ako, Red Horse. Akin to?
Ano sa akin?
Ha? Sa akin to?
Ewan ko sa'yo.
Pasalubong mo, di ba dala mo to? Pasalubong mo sa akin?
Anong dala? Sa'yo yan. Binigay mo sa akin.
Dala mo to sa... Binigay mo sa akin. Di ba pasalubong mo to sa akin?
Oh, binigay mo sa akin yan.
Oh. Di pasalubong mo sa akin to, di ba?
Ang pasalubong.
Ah, talagang mahal na mahal mo talaga ako.
Ewan ko sa'yo.
Akin to? Ha? Akin to?
Sa'yo galing yan.
Talaga magiinom talaga ako ngayon. Kala, mabuti na lang, painumin mo talaga ako.
Ewan ko sa'yo.
Di ba pasalubong mo sa akin to?
Ikaw nagbigay sa akin yan, di ba?
Pasalubong mo sa akin to, di ba?
Ang pasalubong.
Binigay mo sa akin to, di ba? Pasalubong mo sa akin?
Ewan ko sa'yo.
Ha?
Ikaw nagbigay sa akin ito, di ba?
Pasalubong mo to sa akin, di ba? Di ba binabot mo sa akin?
Pasalubong.
Ano?
Eh, siyempre, abot ko sa'yo at binigay mo sa akin.
Oh, kaya sa akin to, di ba? Inumin ko?
Ewan ko sa'yo.
Hmm, talagang mahal na mahal mo talaga ako. Ay, painumin mo ako ngayon? Akin to. <laughs>
Ewan ko sa'yo.
Okay.